Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na poprotektahan nila ang mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Sa gitna yan ng plano ng China na hulihin ang tinuturing nilang trespasser simula bukas. Yan ay kahit nasa loob sila ng ating exclusive economic zone. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Sumugod ang mga rallyistang ito sa Chinese Embassy sa Makati kaninang umaga pero hinarang sila ng pulis. Ang kanilang pinoprotesta, ang fishing ban ng Beijing sa inaangkin nilang teritoryo sa ating West Philippine Sea at planong hulihin ang anilay trespassers dito. Nakatakdayang simulan sa Sabado, June 15.
Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan!
Giit ng mga militante at mangingisda, iligal at agresibo ang bagong polisiya ng China. Ang mga grupong Pamalakaya at Masinloc Fishermen Association hindi raw patitinag sa banta ng Beijing at patuloy pa ring mangingisda.
Nasa sa kanila kung sila yung pagmumulan ng kaguluhan at hindi tayo yung nagki-create ng anumang gulo dyan sa ating karagatan.
Handa raw ang mga mangingisda sa mga posibleng gawin ng China.
Talagang lalaban kami. Sa mamatay o sa mabuhay, talagang lalaban po tayo dyan. Ang buhay ng mga mangingisda natin. Eh, walang ibang pinagkakakitaan maliban dyan sa dagat.
Binigyang diin ni Armed Forces Chief Romeo Brawner Jr. na hindi dapat matakot ang mga Pilipinong mangingisda.
Atin pong itong exclusive economic zone na ito, we have the right to exploit the resources in the area.
Pagtitiyak ni Brawner,
Nandyan po ang inyong Armed Forces of the Philippines, ang ating Philippine Navy, pati na rin po ang Philippine Coast Guard ay nandyan. So marami po tayong mga pinag-uusapan ngayon na mga hakbangin na gagawin in order for us to protect our fishermen.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi katanggap-tanggap at act of escalation ang plano ng China.
This union is long overdue and makes very practical sense, especially in the Negros Island.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.